Okay, so yun, good morning mga ka-ranger, at dito tayo ngayon sa ating Estero de Balete, no? So mag-update lang tayo. Ang init, ang aga pa, makulimlim pero mainit. So bago natin pakita yung ating Estero de Balete, so lapag muna tayo ng malupitang intro. Pasok intro. Okay, so nandito na nga tayo sa may area ng bandang San Marcelino mga ka-ranger, no? So ipakita ko nga pala sa inyo yung mga ano natin, yung mga tinanim na papaya, no? So titingnan natin kung may bunga na. Tara. Yan, so malalaki na siya. Yung iba maliliit. Ayan. O, ayan, kalamansi. Daming bunga. Ayan, yung area na to is nililinis natin kasi sa totoo lang wala tayong basura sa estero. Ayan, yung may malalaki ng bunga ng ating papaya. Tinanim mo, nagbunga na yung papaya, no? Bunga na ng papaya din. At yung gabi, malalaki na. Ayan. So mga ka-ranger, mayroon nga palang isang puno dito na maliit pero napakaraming bunga. Ngunit maliit yung puno, so maliliit rin ang bunga. Ayan, ang dami sana, oh, kaya lang maliliit. Ayan, napakaliit na puno, kaya maliliit rin ang bunga.
Oh my God! Wow!
Okay, so mga ka-ranger, pupunta na tayo sa ating sa ating ilog, no. Ayan, so napakalinis po. So wala po tayong problema. Ayan, pati po mga gilid ng estero is malilinis po. Alaga po talaga natin to, no, maliban doon sa Isla de Profesor. So ito po yung pinaka-area natin. So may mga kunting dahon lang. Oo, natural lang naman dahon dahil siyempre marami tayong puno sa gilid. Ayan, tong area na to kung saan tayo dati nagla-live, dito tayo nakaduyan. So babalik tayo dito pagka ano, dito tayo ulit pupwesto. Doon kasi ako naka pwesto sa may garden. So mamaya pakita natin. Okay, puntahan na nga natin agad.
Wag. Wag.
Okay, so yun, nandito na nga tayo. Ayan. Ayan. Ayan, may hinog na dito papaya. At siyempre, yung mga tinanim natin malunggay, oh, nagbubuhayan na.
Nabubuhay na sila. O, ilang puno yan? 1, 2, 3, 4, 5 puno, at yung ibang papaya na makahaba na. Konti na lang yung bunga. At syempre, yung tanim natin na saging. Malapit na ito magulang mga ka-ranger. Ayan. O, malaki yan. Laking buwig yan. Okay, so ngayon, dahil wala man tayong i-scoopin na basura, so itong area na to, is tabi lang to ng ilog. Ito yung garden natin dati. So hindi ko alam kung bakit hindi na nabubuhay yung mga tanim dito. O, dahil nawala na yata yung taba, yung totally ano, puro halos buhangin lang ito lahat dito mga ka-ranger. Kaya isang taniman lang talaga is hindi na uulit. Ayan, so ito yung lilinisin natin ngayong araw. Ayan, may walis tayo. Okay, so tara, simulan na nga natin maglinis para matapos to.
Mong subukan, masisira ang buhay mo.
Oh. Ha? Na? Sige, sige.
Ano, okay lang po ba mag-park dito?
Hindi kasi may
Saan po pwede mag-park dito? Hindi po, mag-i-park.
Oh my God! Wow!
Ha?
Okay, so mga ka-ranger, natapos na natin walisan dito, no. So tingnan natin kung saan, tingnan nyo kung saan ko nilagay yung mga winalis natin mga dahon. Okay, so yun dito ko itinambak sa puno ng kalamansi mga ka-ranger para lalong tumaba, no. Tapos yung iba nandito sa puno ng saging natin, no, para hindi mawawala yung taba ng lupa at para tuloy-tuloy sila sumibol. Ay no, nagsisibol na naman yung iba. Ayan, ito. Ayan. Okay, so hanggang dito na lang mga ka-ranger yung update natin sa mga ginagawa natin na itong araw na to. At siyempre, maraming salamat pa rin po sa walang sawang pagsusuporta sa ating YouTube channel, no. So tuloy-tuloy lang natin i-like and share mga ka-ranger. Paki-like lang ng ating mga video, no? Wag na rin natin i-skip ang ating ads para solid, no. Okay. So yun, at lapag na tayo ng malupitan nating outro. Pasok outro.